Alam mo ba na kahit maliit na tulong, pwede makapagpabago ng buhay? Gusto niyo bang malaman? Halika, kwento ko sa inyo. Kadalasan, iniisip pa nga natin, kulang ako eh. Paano pa ako makakatulong? Kaya ayun, nauwi na lang sa wala. Pero naalala mo ba nung may nag-abot sa'yo ng tubig sa sobrang init? Maliit lang, pero di ba, laking ginhawa? Ang pagtulong ay hindi nasusukat sa laki. Ang mahalaga, bukal sa puso. Sa kultura ng Pinoy, kahit simpleng pakikisama ay malaking tulong na. Kaya mula ngayong araw, subukan mo magbigay ng maliit na tulong, piso, pagkain, o oras. Comment mo sa baba kung anong tulong na ang nagawa mo para sa iyong kapwa. Share mo sa amin, ha? Oh, trivia time na naman para hindi masyado tayong seryoso. So, ang trivia ko for today, sinong bayani ang kilala sa kasabihang? Comment below! Baka isa ka sa mapipili ko na mabigyan ng munting regalo. Tutok lang! At sa huli, munting tulong man, malaking ginhawa pa rin. Yan ang diwa ng pagiging Pilipino. You know, tapos na naman ang ating vlog today. Maraming salamat po sa panonood. Tandaan, kahit munting tulong ay malaking ginhawa. Lagi nating piliin ang magbigay ng kabutihan. Ako po si Ate Dora, kasama mo ako araw-araw. Kung gusto niyo po itong aking video, please like and share. And subscribe pa din po tayo. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!